Uh, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-one, twenty-one po ng, ng uh, Hunyo twenty twenty-five at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas otso kinse ng umaga. Araw po ngayon ng Sabado kaya medyo late po tayo, walang pasok. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa uh, sinabi ni Harry Roque. Ang sabi niya ay, "Come and get me of Harry Roque." Yan po ang title ko ngayon. Come and get me of Harry Roque. Yan po ang sinabi niya. Opo. Lumalabas na parang ah, uh, dinider, di ba? Dinider niya ang gobyerno. Ay sinagot naman siya ni Attorney Claire Castro na wait and see. Yan. O, maghintay at uh, tignan. O, ganun po ano. Ngayon ay itong pagkasalita ni Harry Roque na ganito ay ang tanong po ng mga tao, ayan, sinulat ko po dyan ano, ang tanong ng mga tao, bakit halos pareho ang sinabi ni Duterte bago siya dinakip? Ganyan din po ang sinasabi ni Duterte. May hawig. Opo. Ang sinasabi ni Duterte noon ay hulihin na siya o hurry up, I C C, hurry up. Oh. Ay ito naman ngayon si Harry Roque, come and get me. Oh. Puntahan niyo ako dito at kunin niyo ako o hulihin niyo ako. Hindi ba? Bakit ganun? Ay una ay actually sinagutan ko na ito nung nakaraan pa. Pero iba yon, iba ang kwan, iba ang iba ang nagsalita, hindi naman si Harry Roque. Ngayon ay inulit ko na naman dito, o uulitin ko na naman. Hindi ko alam kung parehas lang ang Bible verse na na naisulat ko doon. Kasi kung ano yung maibigay sa akin, sa aking kaisipan, yun lang ang sinusulat ko eh. At usually dalawang Bible verse lang o tatlo.
Ang ganun din ang tanong ng tao noon, bakit parehas ang lumalabas sa bunganga ni Duterte at saka doon sa tao noon? May, may nagsalita eh. Kaya sinagutan ko yan. Ang sagot ko po doon ay didiretsahin ko na. Ang sagot ko po doon ay iisang espiritu na kasi ang nagpapagalaw sa kanila. Ganun po. Evil spirit. Kaya ganun ang sagot. Opo. Evil spirit na ang nagpapagalaw sa kanila. Uh, impluwensya na sila o na-impluwensyahan na sila o nakontrol na sila ng evil spirit o uh, naposes. Matindi po yun, ano? Yung naposes na sila. Pero ang kwan lang niyan ay siguro na-impluwensyahan lang sila. Opo, ng evil spirit. Kaya iisa na ang sinasabi nila. Yan po ang ipapaliwanag ko po dito, ano? Uh, kung nagtatanong ang mga tao, bakit halos parehas ang sinasabi ni Rodrigo Roa Duterte nung bago siya dakpin? At ngayon naman, ito naman si Harry Roque ay ganun din, halos ganun din ang sinasabi. Oh. Ayan nga, ang kasagutan po dyan ay iisa na kasi yung espiritu na nagkukontrol sa kanila. Kaya ganyan. Oh, pero bago ko po ibigay yung Bible verse, ay hayaan nyo muna na batiin ko muna at pasalamatan ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin at salamat po sa inyong lahat. Ah, ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Otaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Salan, Elenita Sklapler ng Germany, Bert Puno, Liti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Juna M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman de Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, Jong Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Uh, ano tayo? Uh, Sasha Andigwid, Leni Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Bos Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P O, Cyril Andres, Helmihinel Dogardi, Robin Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ano? Ito po sila, ano? Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C J Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig po sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Ang tanong po ng mga tao ay bakit iisa nga ang sinasabi ni Duterte noong bago siya mahuli at saka ngayon ito si, si Harry Roque na palagay ko malapit nang mahuli ito eh. O ayan, ayun na nga. Ang kasagutan ko dyan ay iisa na kasi ang espiritu na nagpapagalaw dyan. Opo, kaya ganun. Ay ito po ang Bible verse na, na isishare ko po sa inyo. Bahala kayo kung maniwala kayo o hindi. Pero ako, iyan po ang napag-aralan ko sa Biblia. First Corinthians chapter twelve verse eleven.
Ito po ay patungkol po sa mananampalataya. Opo. Bakit ang mananampalataya nagbubuklod-buklod sila yan? Opo. Naggugrupo-grupo sila yan at halos iisa ang, ang, ang sinasabi nila. Kahit anong relihiyon po yan, mga pa-Muslim o, o Kristiyano o yung mga Pariseo noon, o kaya yung, yung kabig naman ni yung mga members ni, ng K O J C, halos iisa yan eh. Kasi nga iisa ang espiritu na nagbubuklod sa kanila. Ayan po ano. Ngayon, maswerte tayo kung tayo ay napasama doon sa uh, totoong relihiyon na ito nga, itong dinidescribe dito sa First Corinthians chapter twelve verse eleven. But one and the same Spirit works in all these things, distributing to each one individually as He wills. Ayan po. Ito, ito yung, yung espiritu ng Diyos na sinasabi po ni Paul dito sa mga Corinthian na lahat yung kanya, yung mga katangian nyo, yung mga gifts na nare-receive nyo, yung, yung nga, yung mga, mga gawa nila, ay nagagawa nila yan, o yun nga ano, halos, halos nagko-contribute ang bawat isa para mabuo yung isang simbahan, ganyan, o isang simulain ng simbahan, o yung mga gawain ng Diyos. Yun po ang, ang sinasabi dito. But one and the same Spirit works all these things. Mayroong nangangaral, mayroong nag-i-interpret, magaling mag-interpret, mayroon ding magaling na yung magbigay ng mga handog, ganyan, o generously giving, hindi ba? O uh, generous giver. Ayan po, magkakasama po yan. They act together para mabuo yung isang church, yung, yung simulain ng church. Ganun po yan. Ngayon ay halos iisa po ang sinasabi yan. Opo, ganun po ang, ang sinasabi ng Biblia. O, uh, but one and the same Spirit works all these things, distributing, oh, dinidistribute po eh, yung yung mga katangian ng isang tao. Hindi kasi ibibigay sa'yo lahat ng katangian eh. Hindi eh. Kung magaling kang magsalita, ay mangaral ka. Kung magaling kang mag-interpret, ay yun, mag sa gift of interpretation. Kung sa prophecy, ay doon ka. O. Kung yun nga, yung mapagbigay ka naman, give generously. Ayan po. Pero halos iisa po ang ang sinasabi nila yan. Yung nga, yung they work uh, for the kwan, yung uh, glory of God. Ayan po ano. O ngayon ay punta naman tayo ngayon dito para maniwala kayo. O para <laughs> maniwala kayo, aywan ko kung ito rin ang verse na ibinigay ko nung nakaraan. Palagay ko hindi eh. Kasi ngayon lang sumagi, alam ko ito eh. John eight forty-four. Ito naman yung yung gustong pumatay kay Jesus o yung mga yung mga murderer o ayan o uh, yung mga sinungaling. Iisa din sila yan eh. O iisa. O mahahagip po natin dito. Okay. John eight forty-four. You are of your father the devil, and the desire of your father you want to do. He was a murderer from the beginning and does not stand in the truth, because there is no truth in him. When he speaks a lie, he speaks from his own resources. For he is a liar and the father thereof. Ayan po. Iyan po ang description ni Jesus Christ. Si Jesus Christ po ang nagsalita dito, dyan sa John eight forty-four. You are of your father the devil. Pero ang sinasabihan niya dito ay yung ibang grupo. Hindi po mga mananampalataya ito. Ano? Ito yung mga murderers, ito yung mga fake news peddlers. Ayan po oh. They do not stand in the truth eh. Oh. Because there is no truth in them or in him. Oh. Ayan po, iisa din sila eh. Oh. Ano bang ginawa kay Roque? Hindi ba? Tinawag lang yang sa Quadcom at ipaliwanag mo kanya, Roque, saan mo kinuha yung mga kayamanan mo? Ah, ay ibininta namin yung ari-arian ng nanay ko, sabi niya. Ay ipakita mo ang dokumento. Ayun, nagtago na. Kasi hindi niya maipakita yung dokumento na nagbinta sila. Oh.
Hindi ba? Ay siyempre, bubusisiin doon sinong bumili. O ilang ektarya ba yan? O ilang bang presyo niyan? Anong date ba bininta yan? Ganun po eh. Hindi niya maipakita, kaya ganun, nagtago na siya. Ayan po eh, they do not stand in the truth because there is no truth in them. Ayan po ang sinabi eh. O, iisa na sila. O, kaya ganun din ang sinasabi niya. At ito ha, pahabol ko lang ha, uh, ngayon ko lang sasabihin ito mga kababayan, mga minamahal. Ah, nagtataka kasi ako, paano dumadami sila? <laughs> Hindi ba kayo nagtataka? Paano silang nanganganak? Ay, hindi naman physical being yan eh. Yang, yang espiritu eh. Hindi nga nakikita yan eh. Oh, spiritual, kwan yan eh. World yan eh. Hindi ba kayo nagtataka? Paano silang dumadami? Oh, ay hindi ko naman pinipilit. Hindi ko naman pinipilit, pero ito po ang napag-aralan ko. Bakit nangungumbinsi si Jesus Christ na marami ang maniwala sa Kanya? At ganun din ang mga, iyang ganyan, yung mga masasamang tao, nangungumbinsi rin sila eh, na marami ang, ang supporter nila. O kaya sasama sa kanila, o ganyan kay Roque, hindi ba? Na sige, magpayaman ka Roque siguro, ang sabi dyan, ano, yang pugo, ikaw nang bahala dyan, pero uh, asikasuhin mo yung pugo, yayaman ka dyan. Ganun, ano, nakumbinsi siya. Ngayon, ang tanong ko po, mga kababayan, mga minamahal, paano silang dumadami? Ayan nga, ang napag-aralan ko sa Biblia, kinukumbinsi lang. Hindi naman physical being na nanganganak sila yan eh, hindi. Pag nakumbinsi ka nila, at ayan, ay marami pong paraan yan eh, kasi nga, madaling masilaw ng pira eh, unang ginto po eh, ang tao. Kung nasilaw yan, oh, sasama sa kanila, at ayan na nga, pag sumama sa kanila, malalaman mo yan kung ang sinasabi ay iisa na. Ganun po, yun ang sinasabi na ipinanganak na. Oh, kaya nga ang tawag dito, you are of your father, the devil. Oh, hindi ba? Oh, ipinanganak ka eh, kung sumusunod ka dun sa kagustuhan ng dyablo na hindi mo alam yan eh. Kinukumbinsi ka lang nila eh. Unti-unti po yan. Ganon din po sa isang mananampalataya. Kinukumbinsi yan para ikaw ay maging anak ng Diyos. Oh.
At yun nga ang nakikita ko dyan. Paano ka nagiging anak ng Diyos? Ay yun nga, pag nakumbinsi ka nga eh. Oh, yung espiritu mo ngayon ay gagalaw na yun, kaparehas na nung mga anak ng Diyos. Ganun po yan. Ngayon, ito naman, itong, itong, yung sinabi dito na you are of your father the devil, ay totoo po yan. Ay kasi nga eh, <laughs> sinabi po ni Jesus Christ yan eh. Opo. Ngayon, ay nagtataka yung mga tao nga eh, ay sabi nila, naanakan ba ni Satanas si, si Eva? Ah, ay physically siguro hindi. Ay pero nga, ay bakit ganito na, na mayroong you are of your father the devil? Ah, ay yun nga siguro yung, hindi ko naman pinipilit po ano, yun. Nakukumbinsi sila, kaya pumapanig na sila doon sa trabaho ng mga dyablo. Oh. Kaya wala silang magawa. Kung hindi, ganyan. Kung ano yung sinasabi nung puno nila, kung ano yung, yung defense yan eh. Defense mechanism po yan eh. At sinabi ko pala noong nakaraan, aywan ko kung yun ang topic ko, bakit iisa ang sinasabi ka kung itong mga, mga plunderer, hindi ba? <laughs> Yung mga may kasong plunderer. I did not steal a centavo, hindi ba? O, yun ang sinasabi nila. Ay, ang dami na po niyan, <laughs> hindi ba? O, bakit yun ang sinasabi nila? I did not steal a centavo. O, kasi nga, tinalakay ko doon, ay iisa naman kako yan nag, nagpapagalaw sila sa kanila eh, yung evil spirit na eh. Yung po ang tinalakay ko doon. Pero hindi yun ang topic ko, ano, example lang po yun. At yan nga. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at sana may natutunan po tayo, ano, paano nanganganak <laughs> ang dyablo. Ayan nga. Nakukumbinsi mo na sila. Tapos yan, pag nakumbinsi sila, wala na silang magawa. Kaya pwede na silang tawagin ngayon dito na you are of your father, the devil. Kasi nakumbinsi na sila ng dyablo. Kaya wala na silang gagawin yan kung hindi yung magsinungaling, ganyan. O mag, ayan, magsalita ng mga <laughs> ganyan. O, o sige po, ano, at dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig, pakikinig po ay mayroon tayong nakukuhang uh, aral na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.